Ngayong araw nga guys ay samahan nyo kaming kumuha at kumain ng buko. Dito lang sa tabing bahay yan makukuha guys. Dito yan sa Sorsogon. Nako guys, napakasarap talaga dahil fresh na fresh ito galing pa sa puno. Ako pala si Dad the Bacon. Makunat ako dahil gusto kong yumaman. Yung part two nga ng day two natin ay tumingin tayo ng mga beach dito. Napakaganda talaga dyan guys. At ito na nga ang part three ng day two natin dito sa Sorsogon. Ngayon nga ay naisipan nila Papa Lolo na kumuha ng buko para gumawa ng buko salad. Kaya naman dali-dali akong pumunta sa kanila para makita kung paano sila kumuha ng buko dito lang sa tabing bahay nila. At nakita ko nga na may hawak na mahabang kawayan si Papa Lolo. Meron ngang patalim yung dulo ng kawayan na to para maputol yung buko dun sa puno at malaglag ito. Katulad nga ng ginagawa ni Papa Lolo ngayon. Ingat lang kayo kasi baka mabagsakan kayo ng buko. At hayaan na natin yung mga expert na gumawa nito. Kasi kahit ako natatakot, tignan nyo pag bumagsak. 'Di ba? Hindi lang buko lang abot mo pag tinamaan ka niyan.
<laughs> Ayan na. <laughs> Baka yung kamay niya na yung makita ko.
Pagkahulog nga nito ay yung may mga itak naman ang magbubukas ng buko para makita kung pwede itong pangbuko salad.
<laughs> Marunong ka ba?
Kasi syempre yung iba 'di ba malauhog at yung iba naman talagang wala pang laman. Ang hinahanap nga natin yung medyo makapalang laman para naman makayod natin para sa buko salad.
Ayan na, ayan na. Bukas na.
Pide lulo, pide lulo, yun na.
Ayan, pang ano, pang salad.
Dahil nga pwede na, kumuha pa sila Papa Lolo ng marami. Yan pala si Chokoy. Bubuksan niya rin yung buko, titignan kung pwede rin to. Nakakabilib lang kasi napakagaling nila magbukas ng buko at sanay na sanay sila. Kaya kung hindi ka sanay, sa kanila mo na lang pagawa o sa mga expert.
Ano, yan yan. Ayan, pwede na.
At pagbukas na pagbukas nga ay fresh na fresh, pwede mo nang inumin kaagad ang sabaw.
Tabi mo na dyan, kukuha pa si Papa Lolo.
Solid talaga. Kahit sila Papa Lolo iniinom yan.
Ikaw ba?
Kasi talaga namang maraming benefits ang sabaw ng buko.
Sige po.
Yan pala si Aljun, pinagbukas niya ako ng buko kasi nga hindi ako marunong.
Ano yan? Ay, bawal. Ay,
Kaya naman titikman na natin to.
sabaw lang. Inom ka rin? Ah. Ay.
Uy, di pa nga ni. Uy.
Wow, napakasarap talaga at refreshing. Pwedeng pwede rin to sa mga bata kasi nga talagang healthy tong sabaw ng buko.
Okay na po. Sarap ah. Sarap oh.
Yan pala, inumin na niyan yan.
Aba si Bobby ah.
At syempre, si Ivan din.
Eh, meron pa yan. Taas mo. Ba, very good. Oh. Oh, inom na.
Dito nga ay pinagbukas ulit ako ni Bayaw.
Sige po, sige po. Kayo.
Fresh na fresh kasi talaga yung sabaw nito at good for the health.
<laughs> Ikaw
Kaya naman gusto nila akong painumin talaga ng maraming buko. Syempre, hindi na tayo tatanggi dyan.
Sarap. <laughs> Sarap yan.
At ayan naman si Lanlan.
Oh, di ba? Very good.
Wow, mukhang nasarapan din.
Oh, tabi dyan, tabi bagsak ko.
Si Boss Elopi naman ay inuwi yung buko kasi nga hindi siya makainom dun sa butas.
Tingnan L P. Boss L P, patingin. Po.
Kaya ang gagawin niya, ilalagay niya daw sa baso at ibibigay niya kay Mami.
Wala, bilis na. Meron pa, punta ka dyan. Baka mabagsakan ka ha. Oh, mama. Nabubuhay na yung anak mo. Naikisabay pa doon.
Nagbukas sila Papa doon?
Ang dami.
Wait lang, hindi ko kumuha pa. Ano?
Minom, minom, baso.
At kumuha na nga ng baso si Mami para isalin itong sabaw kasi gustong gusto nang inumin ito ni Boss Elopi.
Oh, ba, titingnan na. Oh, sarap. Fresh from buko ay puno. Ayun na, Boss L P, inom. Oh, Boss L P. Oh, mamaya, painumin natin si Matmat.
Oh, inumin mo si Kalbo.
Sarap, painom muna si Daddy.
Hindi mo na si Matmat ko naman.
Hmm.
Oh, mais, ayos, isa na lang yan. Basagin na.
Ano, Matmat?
Sa akin yan eh.
Wow, ang sarap. Oh, ubusin niyo na ha. Kukuha pa si Daddy dun.
Nung nalaman nga ni Mami Melanie na kumukuha kami ng buko, abay pumunta talaga siya kasi talagang kumukuha rin daw siya ng buko dati. Abay pagdating pa lang ay lumalapang na agad.
Kain, kaon. <laughs> Oh. Ayun, bagsak lahat. Ang dami. Oo, video ko.
Siyempre hindi ako magpapahuli, gusto ko rin matikman yung laman ng buko. Si Boss Elopi rin, syempre titikim yan.
Kagat, kagat, Boss L P. Aray.
Yummy!
<laughs> Sarap.
At hindi na nga makapagpigil si Mami Melanie, siya na mismo yung kumuha ng mga buko na nalaglag.
Dito mo maraming langgam dyan.
Magbubukas daw siya ng buko at titignan niya kung may laman ito.
On. <laughs> Lupa naman babagsakan mo eh.
Wala ngang takot na gumamit ng itak si Mami Melanie.
O, tabaan ka dyan, alis ka dyan. Makadulas ang kamay ni tita mo.
Mag-ingat lang, baka makatama ng bata.
Tabi kayo dyan, tabi. Tama-tamaan kayo, tabi. Puputol yung kamay mo. Wala na, yung pang salad. <laughs> Nilapang mo na.
At ganun pala yun, yung tinapyas na balat, pwede mo palang gamitin kutsara o pangkuha ng laman. Kahit pagkuha ng buko, hindi ko magawa. Hindi talaga ako marunong ng mga ginagawa nila
Doon na sa bahay, dali na.
Tigas.
dito sa probinsya.
Kelvin na.
Anong gagawin dyan?
Ay, main ka.
Ano ka?
Buti na lang at hiniwalay na nila yung laman ng buko at makakain ko na to. Para naman mamukbang ko na to sa Gedli.
<laughs>
Napakasarap naman talaga.
Ah, ah, ano dito?
Masarap talaga mabuhay sa probinsya. Lahat ng pwede mong kainin nasa tabi mo lang.
Ah, kuha ka dito,
At pwede mong itanim kung ano yung gusto mong itanim. Maraming tanim dito sila Papa Lolo. Meron ditong pinya, mga gulay.
Nakikigulo yung mga yung mga aso, kala ko alam mo.
Tapos meron din sila ditong babuyan, meron din mga manok.
Kain lang kayong buko?
At may kalabaw nga rin yan sila Papa Lolo.
<laughs>
Marami rin silang panabong na manok dito, yung pambulang kung tawagin nila.
Sarap. Sarap ah. Anak ko.
Kung napansin nyo nga kanina habang kumukuha sila ay napakaraming bata.
Oh, ano, kamusta na yung ano mo, putik mo sa katawan?
Mga pinsan nila Precious at Penelope yan.
Dulas-dulas ka pa.
Mga pamangkin nila Mami Melanie.
Sarap.
At mga pinsan naman yung ibang bata dyan.
Dulas ka daw.
Bakit ako nguyaan nyo?
<laughs>
Napakasarap talagang magmukbang dito sa Gedli. Tingnan mo nga si Lanlan, nag-e-enjoy talaga.
Ayan. Busy-busy ka dyan.
Si Boss Elope naman, pinapakain niya ng buko yung mga aso.
Ay, ano,
At nagulat nga ako, kala ko hindi kakainin ng aso yung buko, pero talagang kinain pala ng aso yung buko.
Ang galing ah. Kumakain ng pinipili ano. Pati saging. Ano magagawin mo dyan? Panggatong? Ah, pwede na pala yung mga ganyan ay gatong.
At pagkatapos nga manguha ng buko, ay nakita ko si Chokoy kumukuha na ng mga panggatong.
Tuyot na pala to. Tong.
Ay, kasi nga kung walang panluto dito o gasol, kahoy lang, pwedeng pwede na panluto.
Pwede ba to sa ano? Na hindi pwede.
Ayun nga lang, medyo mausok. Pero kahit mausok, eh sanay na sanay na mga tao dito. Kaya naman kumukuha lagi sila ng mga panggatong na katulad nito.
Kaya mo yan. Laki ka na eh.
Nakita ko nga si Boss Elope, hirap na hirap buhatin yung buko.
Bilis, si, ah, si mami nga oh. Bilis, si, ah, si mami nga oh. Bilis, go.
Talagang hirap na hirap na nga si Boss Elope, kaya tinulungan na natin.
<laughs> Ako na, ako na. Di kaya ni Boss Elope.
Bigat.
Ang bigat.
Bigat na marshmallow.
Mabigat nga yung buko kasi talaga naman siksik yung laman nito at maraming sabaw sa loob.
Bilis. Bigat daw. Oo, oh, sige na, si Boss Elope na to.
Siguro yung mga nakuhang buko dyan ay mga lagpas twenty siguro.
Saan lalagay ito?
Ang presyo nga ng buko sa Manila ay nagre-range sa thirty to fifty pesos.
Sarap po.
Pero tignan mo naman dito.
Wow, buko juice.
Makukuha mo lang ng libre. Eh di ang laking tipid nito. Kaya naman kumuha agad ng baso at makatikim na agad ng buko juice. Salamat pala kay Bayaw. Siya pala nagbukas ng mga buko para makakuha kami ng buko juice. Shout out sa'yo, Bayaw Nonoy. At talaga namang napakasarap ng buko juice. Galing lang sa tabing bahay.
Amazing!
Siyempre, titikim din si Mami Melanie niyan. Kaya pala napakaraming buko kasi gagawa sila ng buko salad. Pero hindi ko na nabidyohan yon. Pero alam niyo naman siguro kung ano yung itsura ng buko salad. Pagkatapos niyang kumuha ng buko, ay pinuntahan ko naman si Bayaw na kung saan niluluto niya na yung pangpares niya.
Si Bayaw naman ang Sarap po. Ano yan? Sa ano? Laman loob? May ano yan? Dagdag pag sinama nila o kasama na talaga? Ay, ayan pa yung tinitinda mo?
Linis na linis nga yung mga laman loob na yan bago niya ihain yan dun sa parisan niya.
Ah, kasama talaga yan sa pares.
At silang dalawa nga ng asawa niya yung nag-aasikaso niyan tuwing umaga.
<laughs>
Shout out pala sa inyo, Bayaw Buboy at Jubel. Napakasipag niyo talagang mag-asawa.
Nai-picture pa nga ng isang vlogger yan si Bayaw dun sa pwesto niya sa Gubat, Sorsogon. Puntahan nyo sila guys. Panoorin nyo nga at i-follow si Emmanuel Has Vlog para makita nyo kung saan yung exact location ng parisan ni Bayaw Buboy. Pagkatapos nga nito ay nagpa-games ako. Ipopost ko ito sa susunod na video guys. At kailangan lang nila itapat-tapat at pag nagkamali nga, nako, pulbos ang muka. Kaya naman maraming salamat kung umabot ka sa part ng video na to. Hanggang sa muli guys!